Ito na nga mga ka-Angelo University TV, nagsayawan na kami dito ng sayaw na pang katutubong taga Baguio, no? So eto nga yung aming sinayaw doon dahil ito yung tradisyon pag nandun ka sa Baguio. Talagang pag ganito ang kasuotan mo, talagang sasayaw ka ng ganyan, no? So hindi kami marunong pero tinry lang namin na sumayaw ng ganyan. Pero parang tingin ko nakakagabay ako dahil tingnan mo naman yung movement, no?
Anong gagawin nila
Ito yung mga sayaw ng Igorot. So pwede pala kami maging Igorot guys, no? Dahil yung sayaw namin eh na chechempo dun sa sayaw nilang ng Igorot. Ayun, inayos ko yung aking kasuotan dahil medyo bumaba, no? Kailangan iangat at ipantay para sa pagsayaw naman ay maayos yung aking pagsayaw. Talagang kinumpleto yung aming pagsayaw dito, no? So, ayan, tinitingnan nila, okay naman. Pero parang may mali eh. <clears throat> Kasi tingnan mo yung sayaw nila. Hindi naman ano yung sayaw, no? Pero tama ba yung sayaw <laughs> naman? So, yun nga, parang ang layo. Pero talagang pinipilit natin na maayos yan, mga ganyan. Napapanood ko kasi yan, kaya medyo nag-ano ako ng ganyan na sayaw. Pero parang tama naman yung ginagawa ko na may konting mali lang siguro. Talagang nakakatuwa lang, no? Dahil pinagpawisan tayo dyan. Ayan, mga dance move ni Benson dyan. <laughs> Parang Benson kasi ganyan sumayaw. Igorot ang datingan, no? So, dyan namin nagaya kay parang Benson yung movement na ganyan. Kasi nga, ayan. Tapos yan na, si nanay tuturuan na kami. Ayan, tinuruan kami ni nanay para maging perfect yung aming pagsayaw, no? So bagamat hindi naman lahat ng ginawa namin ay tama, pero nakakasunod, no? Nakakagabay kami doon sa pagsayaw ng Igorot dance. So, meron kaming tagaturo. Ayan nga si nanay, pero sinusundan namin yung galaw niya. Yan pala ang tawag dyan yan, lipad agila. So lipad agila yan, lipad agila, kaya ganyan. Kaya mapayak ang kanilang pamumuhay dahil sa tradisyong ginagawa nila. Ayan, pababa na yung agila. Ayan, yung buntot inaano na niya. So pababa na yung agila, lipad ulit. Yan. So ang galing ano, ang galing ng tradisyon ng kanilang lugar, no? Yan yung sa Benguet, no? Baguio. So mga Igorot, ganyan ang dance. Napakababait ng mga Igorot, no? Talagang tinuturuan nila kami kung paano sumayaw ng Igorot dance. Ayan. Pero ang galing, ang galing ni nanay.
Ang lalakas. Kaya pala ang lalakas ng mga Igorot, no? Dahil lagi silang sumasayaw ng ganyan, nakakasigla. Pagpapawisan ka, talagang sulit yung pasyal namin dito sa Baguio. Kami ay nakapag-tour, nakabayo kami dyan, nagsayaw, kung ano-ano pinagagawa namin dyan na nakakatuwa at nakakapagbigay kasiyahan sa iba nating mga kasamahan, sa mga manonood ng Biyahe ng Biyaya. Ayan po ang aming pagsayaw. Napakagaling ni nanay mag-dance step ng Igorot, no? Sinasabayan namin siya, sinusundan namin siya, which is hindi naman talaga perfect yan, na. Yan yung pagtatapos ng aming dance, no? Kailangan magpulong-pulong, na okay na kami. So, ang galing ng aming tagaturo, si Nanay. Yan, isa sa mga Igorot na nagturo ng dance ng Igorot sa Baguio, no? Kaya lagi lang kayo manonood, mga ka-Angelo University TV. Dahil marami akong gala dito na ilalagay dito sa aking YouTube channel kung saan-saan tayo makakarating, kung saan-saan tayo lilipad at maghahanap ng lokasyon na kung saan ang magagandang area. At the same time, nakakatulong din kami na matulungan yung iba nating mga kababayan na lumalapit sa Biyahe ng Biyaya. Sa napakagandang experience ang aming nakuha dito sa Baguio dahil sa mga ganyang tradisyon, natututunan namin na makitungo sa kapwa.